Sa kabila ng modernong teknolohiya, wala pa rin mga natutuklasang aparato at paraan para malaman kung may magaganap na paglindol saan mang panig ng bansa. Kaya't ang pagiging laging handa ang pinapaalala ng mga otoridad. Narito ang ilang safety awareness tips sa ulat ni Audrey Goresita.
Kailangan na maging alerto sa mga hindi inaasahang pangyayari tulad ng lindol. Karaniwang natatakot at natataranta ang publiko sa tuwing makakaramdam nito. Ito ang ilan sa mga dapat gawin kapag may lindol. Una, kapag naramdamang may lindol, huwag nang umalis sa pwesto, pumunta sa isang siguradong lugar at umupo lamang. Huwag nang tatayo at lalakad pa kapag may lindol. Maghanap ka agad at mag-isip kung saan pwedeng sumilong upang hindi malaglagan ng anumang bagay na mahulog mula sa itaas. Importanteng protektahan ang ulo. Kung may nakitang lamesa o upuan, magtago sa ilalim nito at takpan ng ulo. Huwag magpanik. Kailangan ay relax lang upang ikaw ay hindi mataranta pag nagkaroon ng lindol at makapag-isip ng dapat gawin. Kung ikaw ay may mga kasama, kailangan ay hindi kayo magkahiwa-hiwalay dahil delikado kapag kayo ay nagkahiwalay, mahihirapan kayong hanapin ang isa't isa. Iwasan din na pumwesto sa isang lugar na may mga ilaw dahil baka mabagsakan ka nito. At kung ikaw naman ay na-stranded sa isang mataas na building, huwag na ding tumakbo pa dahil delikado at baka madisgrasya pa. Hintayin na lamang na huminto ang lindol at mga re-responding mga pulis at ambulansya na tutulong sa mga natrap. Kung nagmamaneho naman at naabutan ng lindol sa kalsada, huwag nang tumuloy magmaneho. Mas makabubuti kung pansamantalang itatabi sa ligtas na lugar ang iyong sasakyan. Iwasang ipwesto ang iyong sasakyan sa tabi ng mga poste dahil baka ito ay bumagsak at mabagsakan ng iyong kotse o sasakyan. Kailangan din na malakas ang pakiramdam at magmasid sa paligid at tumingin sa itaas upang makita at malaman kung may babagsak mang bagay nang sa ganoon ay madali kang makaiwas. Tignan at magmasid sa bawat paligid para malaman kung may mga nangangailangan ba ng tulong. Kapag naramdaman na wala ng lindol, umalis agad sa pwesto at maghanap ng mas ligtas na lugar at ipagbigay alam agad ang nangyari. Ilan lamang yan sa mga dapat tandaan kung sakaling magkakaroon ng lindol. Para sa Telebisyon ng Bayan, Audrey Goriceta.